Ang uh, bagyong si Uwong or Uwan, international name na Fung-wong, ay uh, tinatayang nasa layong one thousand one hundred seventy-five kilometers ang layo silangan ng Eastern Visayas. So taglay ni Uwan ang lakas ng hangin na umabot hanggang one hundred ten kilometers per hour malapit sa gitna nito, at ang uh, pagbugso ng hangin ay abot hanggang sa one hundred thirty-five kilometers per hour. Sa kasalukuyan, kumikilos po ito sa direksyong pakanluran sa bilis na twenty-five kilometers per hour. So gaya nga ng binanggit natin, uh, wala pang direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa ang severe tropical storm na si Uwan. Subalit, dahil nga yung inaasa nating paglapit ay minarapat nating mag-issue ng Tropical Cyclone Bulletin sapagkat sa ating forecast track, makikita po natin na inaasahang posibleng pumasok ng area of responsibility si Uwan uh, sa pagitan ng uh, mamayang hating gabi hanggang bukas ng madaling araw, no? At uh, bukas naman ng uh, um, madaling araw, tinatayang nasa layong nine hundred ten kilometers silangan na ito ng Eastern Visayas. Bukas naman ng hapon, Sabado, inaasahan na itong nasa may bandang six hundred fifty kilometers east ng Catarman, Northern Samar. So ito po. At posibleng uh, bukas ay maging uh, ganap na typhoon category na po itong si Uwan. At makikita na naman natin, sa susunod na thirty-six hours, iyon po ay linggo ng madaling araw, posibleng umabot na ito sa super typhoon category sa layong three hundred five kilometers silangan ng Virac, Catanduanes. Ngayon, gaya nga ng binanggit ko, malayo pa, nagbigay na tayo ng babala, sapagkat pagdating ng thirty-six hours, posible na pong maramdaman ang epekto nito sa ilang bahagi ng Luzon at ng Visayas. At makikita nga natin sa darating na linggo ng hapon ay halos malapit na ito dito sa uh, silangang bahagi ng Central Luzon, Central and Southern Luzon. At posibleng sa pagitan ng uh, linggo ng gabi hanggang Lunes ng madaling araw ay tumama ito dito sa Isabela Aurora area. At sa darating naman na Lunes ng hapon, nakalagpas na ng landmass ng ating bansa. And then sa darating naman na Martes ng hapon, or uh, rather, uh, Miyerkules ng hapon, ay nandito na siya sa may bandang two hundred ninety-five kilometers northwest ng Itbayat, Batanes. So kung titingnan po natin, sa in terms of intensity, hindi na talaga natin maisasantabi yung posibilidad na mag-develop ito, mag-intensify further into a super typhoon bago pa mag- mag-landfall sa ating bansa. Kaya yun nga yung babala natin. Tingnan natin yung forecast track, tingnan natin yung area of probability. So anong lugar yung mga dapat maghanda sa possible landfall? Kung titingnan natin yung center track, ito pong Aurora Isabela, Isabela Aurora area. Pero yung sakop ng area of probability, posibleng is either mas maging maaga ang landfall somewhere over the Bicol region or dito sa may bandang uh, Quezon area or up to the Isabela, Tuguegarao area. So dapat in terms of landfall, hindi lamang itong Isabela Aurora area ang maghanda, kundi itong mga lalawigan sa silangang bahagi po ng Luzon, kailangan maging handa for possible landfall. Now, ang bagyo po hindi isang tuldok lamang sa mapa. Ang pinag-uusapan natin dito sa forecast track ay yung tinatayang pagkilos ng sentro. Pero malawak po ang bagyo, no? Makikita natin dito sa ating uh, uh, forecast track na ang lawak ng bagyo ay nag-e-extend ng almost uh, five hundred to seven hundred kilometers mula sa sentro nito. So kung ang bagyo natin, just in case, kumilos at tumama dito sa may bandang uh, Isabela Aurora area, dahil sa lawak ng bagyo, posibleng may nakararaming bahagi ng Southern Luzon ay meron din pong wind signal. Iyan ang rason kung bakit mayroon tayong nakataas na wind signal na sa mga oras nito. Subalit, paalala, no, ang wind signal number one, sa unang pagkakataon na itinaas sa inyong lugar, ang ibig sabihin po, meron pa tayong thirty-six hours bago natin tuluyang maranasan ang lakas na hangin na mula thirty-nine hanggang sixty-one kilometers per hour sa ating lugar. So ulitin ko, yung lead time, thirty-six hours pa. At kanina, pinakita natin sa ating mapa, sa ating forecast track ng thirty-six hour position ng uh, bagyong si Uwan, possibly offshore pa rin. That is Sunday ng madaling araw. So, posible na Sabado ng pahating gabi hanggang Sunday ng madaling araw pa maranasan yung aktual na lakas ng hangin dito nga sa lalawigan na southeastern portion ng Quezon. Dito sa eastern portion ng Romblon, Camarines Norte at Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, sa Masbate, Northern at saka Eastern Samar, sa Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, ganun din sa northern at saka central portion ng Cebu kasamang Bantayan at Camotes Island, northeastern portion ng Bohol, northern portion ng Negros Occidental, northeastern portion ng Capiz, northeastern portion ng Iloilo, Dinagat Island at Surigao del Norte. So ulitin po natin, no? Hindi po dahil nagtaas na tayo ng wind signal number one sa mga nabanggit na lalawigan, ay agad-agad dapat may mararamdaman na tayong epekto. thirty-six hours pa po ang lead time or palugit, at sa forecast track natin, ang tinataya nating thirty-six hours simula alas dos ng hapon ngayon ay sa alas dos pa po ng uh, madaling araw ng linggo, yung possible epekto. Pero maaaring magbago yan, maaaring uh, maging, kung magiging mabilis ang pagkilos, then likely, posible tayo maka, magkaroon pa ng mas matataas na wind signal sa mga susunod nating issuance ng uh, Tropical Cyclone Bulletin. At posibleng mas lumawak din yung mga lugar na magkakaroon ng wind signal sa susunod nating mga issuance. Ngayon, ang mga lugar na may wind signal number one, kapag naramdaman nyo po in the next thirty-six hours, usually, ang hangin dyan katamtaman hanggang sa malakas. Occasionally, ang mga karagatan magiging maalon. Pero habang papalapit ang bagyo, asahan natin na mas titindi ang magiging lagay ng panahon. Mas magiging unfavorable or magiging masungit ang panahon sa inyong lugar.
In terms of mga pagbugso ng hangin, dahil sa lawak ng bagyong si Uwan, ay posible rin pong makaranas ng mga pagbugso ng hangin sa mga lugar na nasa labas ng wind signal. Ito po yung mga lugar ng Palawan, Visayas at Mindanao, simula po sa Sabado hanggang sa Linggo. In terms of pag-ulan naman, simula ngayong gabi hanggang bukas ng uh, umaga, wala naman tayong inaasahan na significant amount of rains. Subalit simula bukas ng uh, hapon hanggang sa Linggo ng hapon, pansinin natin yung paglawak ng mga lugar na may matataas na pag-ulan. No? Kanina yung tiningnan natin color coding ay wind signal patungkol sa lakas ng hangin. Ngayon naman po yung posibleng dami ng ulan ang color coding natin. Bukas ng hapon hanggang Linggo ng hapon, two hundred, more than two hundred millimeters of rain, Camarines Sur, Albay, Catanduanes. And then one hundred to two hundred millimeters of rain sa areas na naka-highlight ng orange. Simula po yung Cagayan, Isabela, Quirino, Aurora, dito sa Quezon, Camarines Norte, sa Sorsogon, Masbate, Samar provinces. And then, fifty to one hundred millimeters of rain naman sa mga lugar na naka-highlight ng yellow. Dati sa Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, Laguna, Marinduque, Romblon, at itong Leyte at yung Biliran. So ito pong pinakikita natin pag-ulan, simula pa po, posibleng mangyari yan, ha, simula pa po bukas ng hapon hanggang sa darating na Linggo ng hapon. Kaya't um, generally, sinabi ko nga kanina, nabanggit natin simula ngayong gabi hanggang bukas ng umaga sa generally fair weather tayo, maliban lang sa mga isolated thunderstorm. Ngayon, simula naman ng Linggo ng hapon hanggang Lunes ng hapon, makikita natin dun sa forecast track na inaasahan nga nating tatawid na during this period yung bagyong si Uwan sa pagitan ng Northern Central Luzon area. Kaya't yung pinakamaraming pag-ulan, more than two hundred millimeters of rain, inaasahan po natin sa uh, Northern Luzon at sa lalawigan ng Aurora at Nueva Ecija. So pag sinabi natin Northern Luzon, the Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, and then ilang lalawigan nga sa Central Luzon. Samantala, yung areas na naka-highlight ng orange, one hundred to two hundred millimeters of rain, yan po yung uh, lalawigan, natitirang bahagi ng Central Luzon, Metro Manila, ilang bahagi po ng uh, uh, Calabarzon, generally, and then itong uh, lalawigan ng Occidental Mindoro. At yung fifty to one hundred millimeters of rain naman dito sa Camarines Provinces, dito sa Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Aklan, and Antique. Simula po yan Linggo ng hapon hanggang Lunes ng hapon, no? So ang ating naman pong rainfall outlook nagpapakita ng mga dami ng pag-ulan. And normally, yung pinakamalapit sa sentro ng bagyo, yun po yung inaasa nating mas madaming pag-ulan. Kung kaya't balikan natin yung kanina, Linggo ng uh, afternoon, offshore pa yung bagyo, pero ang pinakamalapit likely ilang bahagi ng Bicol Region. At simula Linggo ng hapon hanggang Lunes ng hapon, yung inaasang pagtawid sa Northern or Central Luzon area, kaya't nandito yung concentration ng maraming pag-ulan.
Ngayon yung mga pag-ulan, uh, muli paalala namin, pwede pa rin magdulot ng mga pagbaha, lalong-lalo na sa mga low-lying areas, sa mga komunidad na malapit sa gilid ng ilog dahil it's either umapaw ang inyong ilog, patuloy na tumaas ang level ng pag-ulan dahil sa or ng tubig dahil sa continuous na pag-ulan, or maaaring yung mga karatig lalawigan, nakakaranas sa pag-ulan, tumaas yung level ng ilog at yung outflow ay papunta sa inyong lugar. Pagguho ng lupa sa mga lugar na malapit po sa paanan ng bundok. Yan po yung mga ilang possible effects ng mga malalakas na pag-ulan sa inyong lugar. Kaya ngayon pa lamang po, pinapayo na natin yung mga kababayan natin sa Luzon, generally sa Luzon at ilang bahagi nga ng Eastern Visayas na magsimula na pong makipag-ugnayan sa kanilang local government, local D R officials para sa mga disaster preparedness and mitigation measures. Sa ngayon ay uh, wala pa tayong nakataas na storm surge warning. Posibleng simula mamayang gabi hanggang bukas ay magsimula na po tayo ng uh, storm surge warning issuances. Dahil mataas talaga ang banta ng storm surge, lalong-lalo na sa coastal areas ng Northern Luzon at sa coastal areas dito nga sa Central and Southern Luzon. Pag sinabi natin storm surge, ito yung daluyong, matataas na pag-alon na dulot ng paparating na bagyo na hahampas sa mga dalampasigan or coastal areas. Wala pa po tayong in effect na storm surge warning, kaya within the next twenty-four hours, asahan natin katamtaman hanggang sa maalon ng karagatan dito sa northern at saka eastern seaboard ng ating bansa dahil gaya nga ng binanggit ko, malayo pa po yung bagyong si Uwan. Wala pang direktang epekto. Pero asahan po natin, no, possible mamayang gabi hanggang bukas, magsimula na po tayong magpalabas ng gale warning. Or ito yung uh, babala para sa maalon hanggang sa napakaalon mga karagatan, lalong-lalo po sa eastern seaboard ng Luzon, ng Visayas at ng Caraga Region. Dahil sa paparating na bagyong si Uwan, patuloy tayong nagpapaalala ng mga tips para sa paghahanda. Unang-una, makinig sa latest update ng PAGASA hinggil sa bagyong si Uwan. So ang aming pong Tropical Cyclone Bulletin makikita sa ating official website, pagasa dot D O S T dot gov dot P H. Sundin, sundan din ang aming official social media accounts. Pangalawa, magkaroon ng community and family plan. In terms of community, gaya nga na nabanggit natin kanina, simulan na po nating makipag-ugnayan sa ating L G Us tsaka local D R officials para sa mga disaster preparedness and mitigation measures. Sa family plan naman, in terms of uh, magkaroon tayo ng pagkukusa, just in case na alam natin na bahain ang ating lugar, lalong-lalo yung mga kababayan nating naninirahan sa mga low-lying areas, malapit sa gilid ng bundok, kung makakapansamantalay, makapanuluyan tayo sa mga kamag-anak natin na naninirahan sa mas safe na lugar. Pangatlo, emergency kit. Maghanda po tayo. Pang-apat, lumikas sa mga, mga itatakdang evacuation center ng ating mga local government. And every uh, six hours, magpapalabas tayo ng update, Tropical Cyclone Bulletin. Ang susunod po nating uh, Tropical Cyclone Bulletin ay papalabas mamayang alas onse ng gabi. Yan po muna latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center.